Hi! Hello nga pala doon sa taong panay comment sa akin. Shout out nga pala sa kanya. Itong video na to ay para sa iyo to. Nagsasawa na kasi ako sa kakasabi mo ng saan na napunta ang suporta ng anak ko. Gusto mo ba sagutin ko na yan? Kasi ilang beses ka na kasing tanong ng tanong kung saan napunta ang suporta ng anak ko. Ha? Saan nga ba? Bakit? May libre na ba ngayon pagpapaaral? May libre na ba na kagamitan? May libre na ba na pagkain? Ha? Kuryente, wifi? Luho ng anak mo? Merienda at kung ano-ano pa? Libre ba? Siguro naman, alam mo yan, hindi naman siguro libre, di ba? Oh, sana nga ba ang suporta? Ikaw naman, para ka namang di mo ako kilala eh. Para namang hindi mo ako kilalang pagkatao. Alam mo naman yata kung gaano ako kakuripot. Pagdating sa barkada, hindi ako gumagas, hindi ako mabong, mabong, ah, hindi ako galante kasi pinahalagaan ko ang bawat pera. Oo. At ala, isa pa, hindi naman siguro ako sugarol. Hindi rin ako lalakero na ako ang gumagastos. Ama, alam mo naman yan. Bakit ka nga pala tanong ng tanong? Hindi mo matanggap na magsusuporta ka na lang? Ha? Sa 11 years? Hindi mo ako kilala? Pagdating sa pera, bakit mo kailangan hanapin pa kung saan napunta ang suporta ng anak mo? Nababalitaan mo ba na nagiinom ako at ako'y tumataya? Nabalitaan mo ba na nagsusugal ako? Nabalitaan mo ba na naninigarilyo ako at kung ano-anong bisyo? Oh, nabalitaan mo ba na nagbabarkada ako? O saan napunta ang pera? Isip-isip din pag may time. Hindi yung puro lang hanap ng mali. Mahihirapan ka niyan. Kakahanap-hanap mo ng mali sa akin. Parang nahalata na kita. Siguro, di mo matanggap ang buhay mo ngayon, no? Aminin mo na. Siguro, nagsisisi ka, no? Sa ginagawa mong pinasok na buhay mo ngayon. Kaya ang ginawa mo, para mapilitan kang tanggapin mo ang buhay mo ngayon, iniisip mo na lang na ako'y mali, ako'y masamang babae. Ako ang napakawalang kwentang babae. Kaya ganun ang ginagawa mo para lang maging tama ang desisyon mo ngayon. Kasi ba naman, pag iniisip mo yung mga tama sa akin, Yung mga tama kong ginagawa sa buhay, masasaktan ka. Masasaktan ka, di ba? Kaya ang ginagawa mo siguro para lang mag-move on ka, hinahanapan mo ako ng butas. Kunting kibot ko na lang, hinahanapan mo ng butas. Lahat ng pangyari sa buhay ko, binibigyan mo ng kahulugan. At ano ngayon kung magpapacheck up kami ng anak ko? Bakit naghingalo na ba yung anak ko? Porket ba nagpapacheck up kami? Napakalala na ba ng kondisyon niya? Siguro naman hindi. Alam mo, nagpa-check up ako, pina-check up ko ang anak ko kahit hindi pa malala. Dahil ayokong antay na lumala. Sinasamantala ko lang naman na libre. Alam mo naman ako, mahilig sa libre. Hindi naman lahat libre. Depende na lang din sa libre. May libre po kasi na check up. Alangan naman ako magpa-check up. Isawa ng Diyos, wala naman akong sakit. Wala naman akong sakit na nararamdaman. Yung anak ko, kaya pina-check up ko. Ganun ako kabait sa anak ko. Hindi ko na inaantay pang lumala. Sinamantala ko na libre check up. At pag sakali mang may reseta, pag-iipunan ko yan. Di ba? Alam mo naman ako, di ba? Mahilig ako mag-ipon. Kung mayroon akong gustong hangarin, pinag-ipunan ko yan. Kahit sa anumang paraan. At hindi naman siguro kalakihan ang pag-ipunan ko. Kaya dandahan sa pananalita na saan ta. Dapat ang itanong mo, kumusta na ang anak ko? Ganon, hindi yung ang itatanong mo agad ang suporta. Mahal na mahal mo talaga yung suporta na yan, no? Lagi mong hinahanap kung saan napunta ang suporta. Hindi pa nga ako mayaman, panay nahanap mo kung saan napunta ang suporta mo. Kawawa ka naman. Kung nabalitaan mo na mayaman na ako, dyan mo hanapin kung saan napunta ang suporta mo. Kasi bandil-bandil na ang pera ko eh. Saan na napunta yung suporta mo? Baka tinapon, baka isipin mo tinapon ko na lang, pinang ano, ang pera hindi tinatapon, ginagastos yan. Oh, siguro naman, gets mo na. At liwanagin ko nga pala yung sinabi mo sa akin na comment mo na Sinusulo ko daw yung, sinusulo, sinabi mo sa akin na sinusulo ko yung suporta ng anak ko. Wow, ang saya, ang sarap naman ng buhay ko pag ganyan. Siguro binibigyan mo kami ng kakainin araw-araw, pangbayad ng school, pangbaon, lahat-lahat. Kasi sinusulo ko ang suporta ng anak ko eh. Kaya, ibig sabihin, pag sinusulo ko ang suporta ng anak ko, it means maraming bigas dyan, maraming ulam, maraming nagsusuporta, suportado mo rin ako, di ba? Kasi solo ko yung suporta ng anak ko eh. Mayroon siya, nabubuhay pa rin sila kasi sinusulo ko. At may isa pang sinabi mo, makapal ang mukha ko. Makapal ang mukha ko, natural. Kailangan ko talagang papakapalin ang mukha ko para humarap sa kamera. At yung sinabi mo na nakikikain lang ako sa suporta ng anak, uulitin ko. Naudlo tuloy kasi may tumawag. Yung tungkol sa sinabi mo na nakikikain ako sa suporta ng anak ko, at sinulo ko pa ang suporta ng anak ko, at isa pa, makapal ang mukha ko kasi wala akong trabaho. Walang wala daw akong trabaho. Kawawa naman ako. Wala na nga akong trabaho. Makapal pang mukha, nakikikain pa sa suporta ng anak ko. Ang gulo, di ba? Akala ko sinulo ko yung suporta ng anak ko. Kung sakali mang ako'y walang trabaho at sinulo ko yung suporta ng anak ko, isang tanong, anong binubuhay ko sa kanila? Damo? Hindi naman yan kambing na itatali ko lang sa isang puno at nabubuhay na. Hindi na kailangan paaralin, hindi na kailangan bilhan ng mga damit, hindi na kailangan paliguan, hindi na kailangan na pakainin, tatali na lang sa isang lugar na madamo. Hindi naman siguro, di ba? Kasi sabi mo, sinulo ko na lahat eh. Oh. At saka yung isang anak ko, may binubuhay din ako. So, kung sinulo ko yan, kakasya ba yan? Please, hindi yan kasya. Hindi yan kasya yung suportang binibigay mo sa anak ko. Hindi yan kasya sa aming mag-ina na yung isa kong anak. Di ba alam mo naman yan, may isa akong anak. Oo, alam mo naman yan eh. Tanggap mo nga yan noon eh. Di ba? Ganun lang yun. Oh, kasya ba? Magka-college na nga yung anak ko eh. Malapit na. Kakasya kaya yung binibigay mo na suporta kung ang tingin mo, sinusolo ko lang yung suporta mo. Oh, sinusolo ko yung suporta ng anak mo. Kawawa naman pala yung anak mo. Tinatalian ko lang sa damo.
Oh. Kaya dahan-dahan sa pagsasalita, ha. Baka darating araw, magkaliwanagan tayo. See you, see you soon. Saka ko na sasabihin kung saan ang meet up natin para magkaliwanagan tayo. Bye, guys! Pasensya na kayo. Kasi sobra-sobra na kasi ang mga comment na mga pinaparatang nila sa akin eh. Diba? Thank you na lang sa mga nakakapanood. Pasensya na kayo. Bye!